Hello at welcome back sa aking channel. Kagabi December twenty-seven, twenty twenty-three, kasama ang buong pamilya, dumalo si Sharon Cuneta sa gabi ng parangal ng Metro Manila Film Festival o M M F F twenty twenty-three at bago sila pumasok sa event, nagpa-interview muna silang mag-asawa. Kitang-kita ang saya sa kanilang mukha habang nag-uusap sa press. Isa itong masayang pagkakataon para sa mga taga-suporta ni Megastar na makita siya kasama ang kanyang pamilya sa isang prestigyosong okasyon ng industriya ng pelikula. Talagang nakaka-inspire ang suporta at pagmamahal na ipinakita ni Sharon sa industriya hanggang ngayon. Sana'y masundan pa ng mas marami pang tagumpay ang kanyang pamilya at ang kanyang mga proyekto sa hinaharap. Mabuhay si Sharon Cuneta at sa patuloy na pagbibigay aliw sa ating mga puso sa pamamagitan ng kanyang talento at pagiging inspirasyon sa industriya. Inirepost ni Sharon Cuneta ang video nilang ito sa kanyang social media account. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Concert na ba?
Yung aking concert.
Wag na.
Iwan mo na yan, yung mic lang.
Hindi na tayo hindi susoli. Um, ako, actually, ang problema ko pala mga ano, talaga bigla na lang. Pero parang hindi ko alam paano ko sa isang taon na hindi of oo na then mga lima na parang tatlo ready na. Ganun. So, parang so, um, bukod doon, I think sa quality ko, sa Valentine's at uh, concert ko basta ako, magkakaibigan, uh, hindi po. Hindi. Ayoko bigyan ng mic yan. Sorry. Bakit wala na No, pero no, you know, it's been forty-seven and a half years. All in all, forty-nine and a half. Kasi more than so, my God, times have changed. Ano, break na tayo? Tayo, di ba? May dapat optional yung renewal eh, ng marriage contract.
Ganun talaga. Ibang bansa, very positive. Pero lahat, dinadaanan din.
Tsaka,
Lagi ko binubulsa.
tsaka ano, tsaka compromise. Yes. Ang compromise importante. Dahil talagang ako, ito gusto ko. Ito ganyan, ganyan. Pag hindi ko nakuha ito, hindi ako masaya. Yung asawa ko na tapos siya rin.
Happy wife, happy life.
Good boy!
Ano, ako ang laging may huling salita. Yes.
So I, I, I asked you official, I asked you all good. Oh, good. I told you, I never lie to you. I'm, I'm always transparent. I wasn't okay. Now I'm okay. Late ka na.
Papa, will you run again? Well, some people are saying I should.
Basta ako, basta ako, I believe in you, but I don't like campaign. I'm tired. Eh, paano pag sinabi hindi? Nakasuporta ako. Pero sa bahay lang ako. Kaya na niya yun.
Pababa ng konti.
Ah, hanggang dyan na lamang tayo sa ngayon at kung nagustuhan niyo ang video na ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe sa ating channel para naman updated kayo sa susunod pang videos at ating balita tungkol sa inyong mga paboritong celebrity dito sa Pilipinas. Hanggang sa muli!